Kinukompute ko yung binayaran mo, ang laki-laki kasi.
Nagbayad ng mahigit one hundred thousand pesos si Kim Chiu para sa isang dinner ng It's Showtime family nang mamasyal sila sa Hong Kong kamakailan. Sa vlog ni Kim Chiu na may subtitle na Most Expensive Dinner Ever, ipinakitang namasyal sila ng It's Showtime family at sa dinner ay si Kim ang nagbayad dahil ito ang pinaka-late dumating. Nahuli ng pagdating si Kim sa Hong Kong dahil nanggaling pa ito sa Amerika. Sinong na-late siya ang magbabayad, ani Vhong Navarro. Matapos kumain ay ipinakita ni Kim ang resibo ng kanilang nakain. At ito ay fourteen thousand eight hundred fifty-six Hong Kong dollars na kung i-convert sa Philippine peso ng araw na kumain sila, ay nagkakahalaga ito ng one hundred five thousand pesos. Ay pa-frame ko po ito, sabi ni Kim habang hawak ang bill ng grupo. Para pong may nagdebo, sabi naman ni Jackie Gonzaga. Happy birthday Ate Kimi, pagbibiro pa nito. Maging si Vice Ganda ay nagulat sa laki ng binayaran ni Kim. Kino-compute ko yung binayaran mo, ang laki-laki. Para sa isang dinner na to, gumastos ka ng isandaang libo. Para kang nagpadebo, sabi ni Vice. Pabiro rin niyang inabutan ng tisyo ang aktres, para sa iluluha mong one hundred thousand, para ka nang nagpadebo ng pamangkin, dagdag ni Vice. Deadma naman si Kim sa mga biro ni Vice at ng iba pang kasamahang hosts. Pagkain naman yun, okay naman yun, pahayag ng aktres, nabutasan po tayo ng isa one hundred K, sabi ni Kim. Gayunpaman, sinabi ni Kim na masaya siyang gumastos ng malaking halaga kasi worth it naman daw ito. As the saying goes, family is not defined only by its last names or by blood. It is defined by commitment and by love. It means showing up when needed most. It means having each other's back. It means choosing to love each other, even on those days when you struggle to like each other. It means never giving up on each other, sabi ni Kim. Matatandaang bumisita si Kim, kasama ang kanyang mga kasamahan sa Hong Kong sa pagsususpinde ng M T R C B laban sa kanilang palabas.